Guys, tamang-tama bumili si Sana ng ano sa labas. Abangan natin. Yari ka sa akin ngayon. Lagi na lang akong dinadali mo ah. <laughs> Dadaliin din kita dito sa itlog. Silipin natin guys. Kanina pa yun eh. Anong oras na? Mga halos isang oras na. Yari ka ngayon. Guys.
Uy, ano yun? May tao pala dyan? Nandyan ka! Ba't ka kasi nandyan?
Hindi na
Alam mo, hindi kita kita ha.
Ano na, ano ko?